Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ayon sa Abante News, labis na naawa si Annabelle nang marinig niya ang nangyaring very public humiliation sa estranged daughter-in-law niya. Umingay ang isyu matapos umanong sipain palabas si Sarah Lahbati mula sa isang sosyal na restaurant sa B G C, at agad itong ipinagtanggol ni Annabelle Rama, na nagsabing sobra siyang naaawa kay Sarah. Ayon kay Annabelle, hindi maganda. Napahiya si Sarah sa ginawa sa kanya. Pinagtinginan siya ng mga tao. Awang-awa ako kay Sarah. Hindi siya dapat ginanon. Nakakahiya. Babae rin ako, hindi maganda ang ginawa sa kanya. At umiiyak pa raw si Sarah pagdating sa sasakyan. Nagsimula ang kontrobersya matapos kumalat ang kwento na pinakiusapan si Sarah na umalis sa Medusa Bar sa after party ng Tatler Philippines Ball. Ayon sa viral na post, nauna raw pumasok si Rocio Zobel, sinundan ni Marty Romualdez, at huli si Sarah, at biglang nag-iba ang atmosphere. Ikinwento ng source na kinausap ni Rocio ang ama niyang si Inigo Zobel, at ilang sandali ay mahinahong in-escort palabas si Sarah. May staff pa raw na nagkumpirmang totoo ang insidente. Marami rin ang nagsabing hindi patas dahil invited naman daw si Sarah ng isang brand na may reservation para sa kanya. Habang tikom ang bibig nina Sarah at Medusa Bar, kumalat pa lalo ang intriga nang sabihin ni Xian Gaza na ang chismis sa Alta World ay sinulot daw ni Sarah ang anak ni Martin Romualdez mula sa childhood sweetheart nitong si Rocio Zobel. Hindi ito kumpirmado, pero nagdagdag sunog ang I G story ni Sarah. Judge me na lang. Katamad mag-explain. Mas lalong uminit ang gulo sa pagitan ng alta sosyedad, social media, at isang tahimik pero explosive na pagpapalayas.